For today's video po, so magbabahagi tayo ng kasi, uh, kwento ng isang O F W, kung ano yung na-experience niya dito sa abroad, kung paano siya naghirap, at ating uh, bibigyan ng reaksyon. Uh, bilang isang O F W, nakaka-relate ako kay ate about sa kanyang mga pinagdaanan as a O F W. So guys, pakinggan po natin.
Hello para sa mga O F W. Alam ko makaka-relate ka dito eh. Huwag ka masyado maging mabait. Magagaya ka lang sa akin. To give you a background, nine years na ako nagtatrabaho as an O F W. At wala akong masyadong naiwan para sa sarili ko. Kasi masyado akong mapagbigay. Masyado akong maawain. At inabuso ng ilang beses. Ang daming responsibilidad na inaako sa atin, di ba? Kahit hindi naman sa atin. Akalain mo, only in the Philippines, kabata-bata mo pa lang, kailangan mo nang mag-provide para sa pamilya ninyo. Kasi nga ang hirap ng buhay. Naawa nga ako nung
So guys, uh, when it comes naman sa family, syempre kaya tayo nag, uh, trabaho abroad para sa ating pamilya, okay? Lalong-lalo kung hindi ka pa naman, uh, wala ka pa namang asawa or wala ka pang pamilya. So priority talaga natin yung ating uh, magulang at saka yung mga kapatid. So kung in case naman na uh, nagkapamilya ka na, so mahahati na yung financial support. Siyempre, unang-una, may sarili ka ng pamilya binubuhay. So, mababawasan na yung tulong mo sa iyong mga uh, magulang or sa mga kapatid man na nanghingi ng tulong. So, ramdam na ramdam ko yung uh, ihinagpis ni ate, parang nalulungkot siya na nandito sa abroad. So, lahat ay umaasa na lang sa kanya. So, pakinggan natin yung mga advice po ni ate.
kumakain ako ng lunch. Yung ulam ko, adobo. Pangatlong araw ko na. Kasi I'm trying to save money para sa pag-tuition fee ng kapatid ko. Para makapagtapos siya ng pag-aaral. Kasi
Well, yung ulam, nung bago lang ako dito sa abroad din, guys, na-experience ko rin yan. Alam mo yung uh, bumili ako ng uh, pagkain sa umaga. So, hahatiin ko yan hanggang tanghali. So, kakainin ko yung kalahati at uh, yung kalahati naman ay i-reserve ko para sa pang-lunch ko. So, guys, I feel ate na na-feel ko yung na-experience niya be as an O F W.
Pilipinas, kapag wala kang edukasyon, ang hirap-hirap. Diba? Akala nila kapag O F W ko, ang sarap-sarap ng buhay mo. Akala nila araw-araw masaya ka. Akala nila pinupulo mo lang yung pera. Pwede-pwede ka na nilang hingan ng kung ano-ano. Dati ako, takot na takot ako maghindi. Kung sino yung mga nag-ask, sige. Pero nung nag-asawa na ako, doon ko na-realize na ala, wala pala akong naipon.
Yes, yan yung masakit na katotohanan na parang para bang lahat na lang ay binigay mo, syempre. So wala, guys, wala namang masamang tumulong sa ating magulang, sa ating mga kapatid, pero dapat magtabi din tayo para sa sarili natin in the future. Syempre, kung in case naman na ikaw ay mangangailangan, so wala kang maasahan kundi sarili mo lang, di ba? So kung kumbaga lahat na lang ay naitulong mo sa kanila, so dapat guys, kung in case man na tumulong tayo sa kanila, so huwag tayong umasa in return na yung mga itinulong natin sa kanila ibabalik. Ang ating, ang atin lang, ang aasahan natin, respeto. In return, respeto na maibibigay nila sa atin, na naka-, nakatulong tayo sa kanila, respeto na balang araw kahit na wala na tayo, in return, rerespetuhin pa rin tayo. Pero dapat hindi po lahat, lahat financially, inubos mo na lahat yung pera mo sa pagtulong sa kanila kasi balang araw ay mangangailangan ka rin and ikaw naman yung nahihirapan at wala kang aasahan kundi sarili mo. Yun yung mga bagay na kailangan pag-ipunan as an O F W na pag-in case sa panahon ng kagipitan ay mayroon kang naitabing pera man lang na para sa sarili mo, guys. So, isa yun sa mga, ah, kailangan nating, ah, ah, pag-, paglaanan or pag-ipunan bilang O F W na balang araw nangangailangan ka, sarili mo lang ang makakatulong sa iyo. So guys, back kay, kay ate.
Kasi sobrang, sobrang, ano, mapagmahal ko. May naipon ako pero konti lang din. Hindi siya nga aabot ng ano eh, <laughs> three years. Wala dito yung asawa ko ngayon, nasa barko siya. Kaya hindi din niya alam kung ano yung mga struggles ko dito sa mga pagkain ko. Kasi actually, kung ako lang, kaya talaga niya akong buhayin. Magagalit pa nga yun kapag tinitipid ko yung sarili ko eh. Pero kailangan kong tipidin. Kasi meron akong mga pamilyang umaasa doon sa Pilipinas. Sabi ko sa sarili ko, kapag magbablog ako, it's gonna be all about O F W struggles. Kasi masyado nilang ginagawang glamorous yung word na O F W sa Pilipinas na kapag nag-abroad ka, ang yaman mo na. May mga tao sa Pilipinas na ilang beses ko tinulungan. Tapos nung hindi ko na tinulungan, humindi na ako ng isang beses. Ang sakit na ng kalooban nila.
Siniraan na
Yes, exactly. Uh, hindi po lahat porket nasa abroad tayo guys, ay uh, tingin ng taga-Pilipinas sa atin ay uh, maganda yung buhay natin dito, uh, masarap yung buhay natin. So, nag-struggle din naman tayo dito kung hindi din nila alam yung iba na nasa Pilipinas, akala nila dahil nagpo-post tayo ng magagandang picture ay okay tayo dito. Pero deep inside, guys, uh, mahirap din tayo dito at uh, mahirap din yung pinagdaanan natin sa buhay. So, yun yung hindi alam ng taga-Pilipinas, especially kung ikaw ay nasa abroad na nangangupahan lang din na kumbaga sa Pilipinas nga, ang laki-laki ng bahay natin. Ngayon, pagdating dito guys, kapiranggot na space para sa iyong tulugan ay napakamahal. Isa yun sa mga struggle bilang isang O F W na napakahirap.
ako. Na hindi naman dapat kasi ganun talaga kapag magpapamilya ka na you need to sacrifice. You need to focus on yourself and you need to focus on the family that you will build. Pero wala eh. O F W na nga, nakapag-asawa pa ng foreigner. Akala nila ang bongga ng life ko. Pero hindi din naman ganun kadali. Hindi porke nakapag-asawa ng foreigner, ang dam-, ang dami na ng pera. Hindi porke nakapag-asawa ng U S Navy, ang, ang yaman ko na. Where in fact, lumaki akong hindi nang-aabuso ng tao. Kaya hindi, hindi ko naabuso ang asawa ko. At sinabi ko na sa sarili ko dati pa na hindi responsibilidad, na hindi obligasyon ng asawa ko tulungan ang pamilya ko. Kaya sa mga gusto mag-abroad dyan, maging matapang kayo ngayon pa lang. Kasi dito sa abroad, akala ninyo masaya, akala ninyo mabibili mo lahat ng gusto mo, pero ang kalaban mo dito, loneliness. <laughs> Lalo na kapag nasa malamig na lugar ka, ang
Yes guys, tama si ate. Oh, so sabi nga niya, kung sa lahat ng mga nag-a-abroad, kung mag- may balak ka mag-abroad, so dapat malakas ang loob mo. So guys, may mga nababalitaan din tayo na dahil sa depress ay biglang uh, may nangyari sa kanya at magulat na lang uh, na, naiuwi sa Pilipinas at wala ng buhay. So guys, dapat maging malakas ang loob mo kung nandito ka sa abroad. So yun, yun isa sa mga kalaban natin dito ay ang depression. So lakasan ng loob. Ang isipin na lang natin lagi ay kaya tayo nagtatrabaho para sa sarili natin at sa mga mahal natin sa buhay. So, ito si ate, nadidepress din ito kasi syempre solo, nag-iisa lang siya, wala yung asawa niya sa tabi niya, malayo. So, kung ano-ano na lang naiisip ni ate. So, I feel you, ate.
kalaban mo talaga, depression. Lalo na kapag ikaw yung tao madami responsibilidad sa pamilya, ang kalaban mo, Problema. Isipin ninyo yun, sa Pilipinas, kung wala yung kulturang responsibilidad mo ang pamilya mo, kailangan mo magpadala. Kung yung wala yung mga ganong bagay. Para na tayong mga Western people na gagawin lahat, gagawin kahit ano na lang. Kasi wala kang responsibilidad. Pero sa Pilipinas, ang aga-aga pa lang namulat ka na sa responsibilidad kasi ang hirap ng buhay. Idagdag mo pa yung mga taong palaasa kahit hindi mo nakapamilya. Ang dami ko na nga mga kaibigan dati na iniwasan ko na, hindi ko na kinakausap kasi puro lang sila mga take advantage. Kaya kung O F W ka dito, na wala kang responsibilidad sa pamilya mo, nasa iyo lang yung sahod mo, ang swerte mo. Kinaiinggitan ka ng madami. <laughs> Isa na ako dun. Kaya mag-ipon kayo. Huwag niyo ibigay lahat sa pamilya ninyo. Kasi hindi kayo forever na nasa abroad at hindi kayo forever na malakas. Mag-set kayo ng boundary. Yun lang. <laughs> Pasensya na.
Guys, tama po si ate. Tama po si ate guys, mag-set ng boundary. Kasi guys, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo maging isang O F W, syempre. So, wala namang masamang tumulong, pero hindi po lahat ay itutulong mo. Syempre, kailangan mag-save ka sa sarili mo. In the future, magagamit mo, wala ka ibang aasahan kundi sarili mo lang. So, I hope may napulot tayong aral doon sa mga uh, binahagi ni ate as an O F W. So, nag-struggle sa buhay at na-depress. So guys, uh, kung may balak kang maging isang O F W, dapat buo ang loob at uh, handa ka sa lahat o anumang mga pagsubok, at higit sa lahat, kailangan mag-save para sa sarili mo. Wala pong masamang tumulong sa ating mga mahal sa buhay, pero kailangan din po natin na at least mag-save para sa sarili natin in, in the future, dahil hindi habang buhay, ang sabi nga ni ate, ay O F W tayo. Siyempre, may time din na mag-for good tayo at uh, makabuo ng sarili nating pamilya at kakailanganin natin yung ating savings. So, I hope may natutunan tayo sa uh, story po ni ate. I-follow niyo po ako for more uh, video reaction and tutorial. Maraming salamat and have a nice day po. Bye-bye!
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support. God bless and have a great day.